Tayo sasakay ngayon. Tignan po natin pag may lang po yung bus. Ay, kay kayo, mayo money, mayo chen. Kailangan po magsaka. Topen. Ngayon, solo po natin ang bus. Tignan niyo po. Dito po tayo ngayon sa harap ng aming dorm dahil po ako po ay magko-commute papunta sa Tofen. Tuturuan ko po kayo kung paano po ang pagko-commute dito sa Taiwan. Ang pagitan po ng oras ng mga bus po dito ay tigi isang oras. Meron po kaming apps na ginagamit para po makita kung anong oras po dadaan ang, ang mga bus po dito sa amin. At may hindi po lahat ng bus ay pwede pong sakyan dahil may kanya-kanya pong route po ang mga bus po kung saan po lang siya dadaan. Ang bus number po namin ay five eight zero seven at five eight zero seven A po. So, five minutes na lang, andyan na po ang ating bus. Kaya, gamit po ang apps ay nakamonitor tayo kasi baka pag nalampas na po, isang oras ulit po ang ating hihintayin. Tapos, dapat po nakaredy ang ating, ang ating pong swipe ng bus po. Yan. Ito po tayo naghihintay ngayon ng bus na dadaan sa aming dorm. Yan po yung aming dorm. Yan po ang aming dorm. Hintayin po natin ng mga dadaan na bus. Ang bus po namin ay tinitignan po namin sa apps. Pupunta po kayo sa apps ng yan po, Bus Tracker Taiwan. Tapos, tignan po natin. Yan po, pag open nyo po, isa-search nyo lang dyan. Tig isang oras pang pagitan. five minutes na lang po, dadaan na po sa amin. Tapos, ito po ang aking swaka. Swaka po. Ito para sa bus. Hindi ako sure kung may laman pa ba ito. Tingnan natin. Dito na tayo sa tamang sakayan. Hmm. Yan. Punta na tayo sa tamang sakayan. Dahil five minutes na lang. Dadaan na po ang ating sasakyan.
Hmm. Malapit na po. Yun po. Saka tayo sasakay ngayon. Tignan po natin pag may lang po yung bus po. Ay, kay kayo, mayo money, mayo chen. Kailangan po magsaka. Topen. Ngayon, solo po natin ang bus. Tignan niyo po. Dito po sa red na yan ay mga priority lane.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Kaya dito po tayo sa tamang sakayan. Yan po. Solo po natin ngayon ng bus. Mabait po ang <laughs> driver. Binibiro po ako. Walang laman daw po yung aking swipe card. Pag wala naman pong laman, wag po kayo mag-alala dahil bibigyan po nila kayo ng temporary swipe card po. At pagbaba ninyo, magka-cash na lang po kayo. Kailangan po may mga nakaredy kayong Kailangan po may mga nakaredy po kayong coins dahil po hindi po sila nagsusukli dito. Kung magkano po ang lumabas sa swipe card, yun po ang ihuhulog ninyo. Halimbawa, thirty-two po ang babayaran po natin. Kailangan po, eh, saktong thirty-two at hindi po pwedeng kulang. Ngunit kung wala po kayong coins, halimbawa fifty po, hindi po na nila kayo susuklian dahil hinuhulog lang po ang pagbabayad po dito. Tignan po natin ang view po na ating madadaanan. Bawat station po ay lalabas naman po sa kanyang monitor. Gaya po niyan, ay nasa Longsheng Village na po ang station. Ang next stop naman po niya ay sa Yuda Campus. Yuda Campus. Dito po, mga dormitory din po yan Sa ibang company. Diyan po nagdo-dorm ang K Y A C. Maganda din po ang kanilang dormitory. Dahil medyo malapit po sila sa mga seven eleven at may mga bilihan po ditong Pinoy store. Hindi po gay-, kagaya ng dorm po namin. Eh, masyado pong malayo. Parang nasa kabihasnan na po kami. Kaya napunta pa po kami dito. Pag kami po, gusto po kami bilhin sa seven eleven, may, may meron naman po kaming Pinoy store. Yun nga lang po ay iisang store lang po. Pakita ko po sa inyo yung isang university po nila dito na maganda din po sa Mayuda University. Madadaanan po dahil napasok po ang napasok po ang bus dyan po sa may loob ng university. Nakuha din po siya ng mga pasahero. Pag may pasukan po, karamihan may mga estudyante po dyan. Alam ko po, eh, kaka-start lang po ng pasok ng mga estudyante po dito. Dyan po ang seven eleven. Ayan, may mga estudyante nga po. May mga sasakay na pong estudyante. Tingnan nyo po, oh. Parang school po nila daw Mingzi. <laughs> Meteor Garden na palabas. Kung naalala nyo po yung Meteor Garden na yun, may pagkawig po sa university ni po, po nila. Ang ganda po ng university po nila dito. Ganyan din po, kaganda. May mga sasakay na po. Babalikan ko po kayo pag malapit na po tayo. Babalik po kami sa inyo.
A few moments later.
Yan. Yan, pag malapit na po tayo sa ating bababa, magbabuzzer tayo. Ito po yung buzzer. Ayan. Next station na tayo. Ayan. Pag nag-station nyo na po, eh, magbabuzzer na po kayo dyan. Yan, may nag-buzzer na. Re-ready nyo na po yung inyong swipe card at ang inyong Coins. Hindi po gaya sa Pinas na pwedeng bumaba kahit saan. Dito po eh, kung saan station ka lang pwede. Doon ka lang po pwede ibaba. Kaya dito na tayo. Yan. Dito na tayo sa palengke. Tapos, tatawid tayo. Ay, maglalakad muna tayo kasi hindi pwedeng bumaba kahit saan. Kung hindi gaya sa Pinas, kahit saan ka bumaba, eh, pwede lang magpara. Dito ay may tamang babaan. Lalakadin natin papuntang Shangshun. Dahil yung asawa ko ay nagpagupit, susunod siya doon. Oo, dito po yung Shangshun. Papunta dito. Mamaya na, pag malapit na po tayo sa Shangshun.